Hello guys, meron lang ako i-share sa inyo guys. Hello, this is MERZ T V Vlog. At sana mag-like and comment kayo dyan para mabalikan, mabalikan ko kayo guys. So <laughs> ayan, nabubulo na naman ako kasi nga nangungungo pa rin ako. So yun nga guys, meron lang ulit akong i-share sa inyo uh, tungkol sa mga ka-O F W ko. Bakit kaya marami, karamihan, karamihan guys, maraming O F W ang umuuwing luhaan. Bakit kaya guys? No? So yun nga guys, yung ating tatalakayin at aking i-share yung mga um, konting nalalaman ko about mga O F W. Bakit ganun, di ba? Yung mga nababalitaan ko na uh, ganun, bakit kaya, di ba? Ano kayang dahilan, di ba? Ano kayang dahilan nila? Ano kayang dahilan? Bakit umuuwing mga luhaan? Kung baga, ilang taon na sa abroad, tas ang ipon is uh, konti lang, parang hindi sapat, hindi, hindi sapat para pwede na mag for good, di ba? O let's say naman, uh, uh, basta maraming ano eh, maraming dahilan eh, di ba? Bakit kaya, di ba? Tayo mga O F W kasi guys, tayo mga maano yung ating kalooban, yung mga puso natin is pusong pusong mamon, di ba? So yun, ka-, medyo kasalanan din natin. May kasalanan din tayo dyan guys. Tayo mga O F W, marami, ha, maraming mga O F W ang mga umuuwing luhaan. Sa totoo lang guys. Isa doon is, uh, uh, oh, nandun na tayo na medyo mataas yung ating sinasahod, di ba? Kumpara sa, uh, sa ating bansa, di ba? Uh, even yung mga teacher, di ba? Mas mataas pa nga yung sahod natin eh kaysa sa teacher, di ba? Sa Pilipinas. So, so yung mga ibang mga teacher pumupunta sa abroad para lang kumita ng malaki, mas malaki pa doon, di ba? So, ang problema natin is pag gusto na nating umuwi, napapaiyak na lang tayo, asan yung inaipon natin, asan yung, asan yung mga sweldo natin, di ba? Kasi nga marami guys yung mga uh, hindi marunong humawak sa kanilang kaperahan. Dapat bago ka pumunta dito sa abroad, dapat alamin mo kung ano yung main goals mo, bakit ka nag-abroad, di ba? Bakit tayo nag-abroad, di ba? Dapat alamin natin yan guys. Isa sa mga nakikita ko ha guys, uh, kasi karamihan talaga guys na gano'n nangyayari. Sa totoo lang, sa totoong buhay talaga guys. Marami din ako makakilala na umuwi talaga na hindi sapat ang kanilang pera. Uh, gustuhin man nilang mag for good na pero hindi pa rin sila makapag for good kasi nga Uh, dahil hindi, uh, hindi sapat, di ba? Hindi sapat yung mga naipon or walang nangyari, di ba? Walang nangyari sa mga ilang taon na nandito sa abroad, di ba? Walang nangyari, um, hindi nakapagtapos ng pag-aaral yung mga kanilang mga anak, hindi naayos yung bahay nila, hindi nakapagpundar ng kahit naman lang na, sabihin natin negosyo na maliit lang na negosyo dahil hindi naman tayo malaki ang ano talaga eh, syempre yung kinikita natin eh, kailangan din naman nating bumili ng kung ano dyan na yung pangailangan natin, di ba? So yun, marami talagang mga ganyan guys na hindi marunong humawak ng kanilang kapirahan. At isa na tayo dyan sa mga, uh, mga O F W na isa rin, kasalanan din naman, may kasalanan din tayo mga O F W na hindi tayo marunong humawak ng ating kapirahan. So yun, masyado tayong uh, maluho, di ba? Kaya tayo, hindi tayo makapag-ipon dahil maluho tayo. Let's say, uh, marami kang nakikita dyan ng mga sale. Siyempre, alam mo, buwan-buwan ka sumasahod eh, di ba? Iniisip mo yun, buwan-buwan ka sumasahod. Pero hindi mo alam yung mga pamili, pamili-pamili mo dyan ng paunti-unti at napapagastos ka rin. So, yun. Isa pa yun, imbis na inipin, inipon mo yung uh, pinambili mo na yun, eh, meron ka namang mga bagay na, ano, di ba? Yun, hindi mo na talaga na-control hanggang sa nakasanayan mo na. So, ano pang mangyayari, di ba? Uwi ka talagang luhaan kasi nga wala kang ipon, di ba? Kasi pamili dito, pamili doon, di ba? At isa pa guys, yung isa pa dito is yung sobra nating malambot ang ating puso. Uh, kahit na sabihin natin, oh, kamag-anak dyan, may nanghingi lang, sabihin, uy, pa-birthday naman ng ganito, pa, uh, uh, ay, paano naman ng ganito birthday ko, oh, paano naman ng ganito, may ano lang, may bilin lang, di ba? Paano naman dyan ng, ano, ng, tawag dito, ah, uh, paano naman dyan yung, paano naman dyan ng ano natin, di ba? Mga ganong bagay ba? Yun, hindi, hindi, hindi nila inaalam na uh, nakakaano na pala yun, di ba? So yun, ba't kaya? Ba't kaya hindi, hindi ganun kaano? Di ba yung mga, mga ugali kasing mga hindi natin na papansin. Kaya hindi tayo nakakaganon. Sa totoo lang guys, marami, marami talaga. Marami, sobrang dami. Hindi ko na iisa-isahin, marami din ako mga ganyang ano. Di ba? Ang nalalaman. Siyempre, tayo-tayo lang nakakaalam. Alam na natin yun. So, yun. Ang isa pa is yung, hmm, yung nalalaman ko na meron din ako isang kaibigan. Ganyan din. Di ba? So, yun. Sa sunod na talakayin natin ulit.
So, ayun nga guys, continue ko lang. <laughs> Naglakad na ako. Kasi, uh, gusto ko nang ano, umuwi. So, yun nga guys, isa pa sa mga ano no, dahilan bakit umuuwing mga luhaan ng mga O F W. Dahil, uh, sobrang luho guys. Hindi naman na kailangan yung isang bagay is pilit pa rin, uh, binibili. So, yun nga guys. Yun sa, i, i, isa pa rin yun guys. Kahit na, uh, sobrang laki ng yung sinasahod, kung ganun din ang ginagawa mo sa iyong kaperahan, sa totoo lang guys, walang mangyayari. At, uh, hindi, hindi ka talaga makakaipon. At kung gustong-gusto mo nang umuwi sa Pilipinas, so, konti lang yung naipon mo, di ba? Parang, bakit nagtataka ka pa? Bakit ano, ma, mal, ah, bakit ganun lang yung ang iyong naipon, di ba? Siyempre, doon ka magtataka ka. Sabi mo, ang laki-laki naman ang si-, kinikita ko, pero saan na? Saan napunta, di ba? So, isa sa mga yun ay dahilan, dahilan, di ba? Ang hirap ng ganito, guys. Pasensya na. Ah, isa pa is yung ano, ah, sobrang mapagbigay. Sa totoo lang, guys, sobrang mapagbigay sa mga kapamilya na hindi naman dapat ibigay yung mga ganong bagay. At saka hindi naman, parang sabihin natin na hindi naman kailangan is, uh, humihingi sila, di ba? Uh, hindi, hindi nila inaalam kung, uh, okay ba tong bilhin na ganito, uh, ano bang unahin, di ba? Hindi nila, hindi, hindi sila nag-iisip ng ganun eh. Basta alam nila, sumasahod ka, kumikita ka, kailangan kang magpadala buwan-buwan. So yun, hindi ka talaga makapag-ipon, di ba? Dahil sa nga ganung mga, uh, mga ga-, kaganapan, di ba? At isa pa is yung, uh, kunwari, uh, pasyal dito, pasyal doon. Di ba? Eh, siyempre iniisip mo, mm, sumasahod naman ako eh, mm, ano naman eh, tawag dito, uh, ma-, ano naman eh, sasahod naman ulit ako sa susunod, mababawi ko rin yan, di ba? Mga ganon. So yun, travel na travel, di ba? Paglalabas, travel na naman, ganon, di ba? Siyempre, wala ka talagang may, <laughs> ano, maiipon. Kaya parang pag gusto mo ulit umuwi, gusto mo nang, ay, napapagod na ako. Siyempre, kakatrabaho ng katrabaho. Hindi ka naman robot para ano, di ba? Yung robot nga, di ba, na nasisira nga pag wala nang ano, di ba, wala nang battery. O, so yun. Ano pa kaya yung ganun, di ba? Tayo pa kaya na, uh, kailangan din nating magpahinga. So, yun.
So, ayun nga guys, marami kayong nakitang, ano, diba? Kasi nakaduwal ako, nakita niyo yung nasa harapan. <laughs> Kaloka. Ma-, maluloka talaga ako sa mga ano, diba, mga ganyan na, ano, style. <laughs> Diba? Hindi kasi nila alam kung ano yung priority nila sa buhay. Sana maging aral man ito, diba? Sa ating lahat. Maging aral. At, uh, dahil, guys, nangyari rin sa akin to eh. Nung first, first ko na ano, ay, pero nung first ko guys, is ano, sa Middle East kasi ako eh. Kaya, hindi ako nakagastos ng ganung kalaki at nakapag-ipon pa ako. Nagpapadala at the same time, nung umuwi ako, meron pa akong, uh, kahit papano, may pera ako. Hindi ganung kalaki ang sahod namin noon, pero na, natiyak ko na may naipon ako. So, yun. At syempre, hindi pa rin natatapos dun yung aking journey dahil nagsisimula pa lang na mag-aral yung mga aking mga anak noon. So, parang, parang ang hirap ng ano, parang ang hirap ng buhay noon kasi nga sobrang liit ng sahod tsaka sa Middle East pa, di ba? Uh, hindi katulad dito na, oh, malaki nga yung sahod mo pero hindi pa rin, di ba? Nasa iyo na yun eh, kahit maliit ang sahod mo, kung marunong kang humawak ng iyong pera, ng iyong sahod, makakaipon at makakaipon ka at hindi ka uwing luhaan, guys. So, yun. Marami na ring mga ano, mga nag-for good. Sabi nila, mag-for good na ako. Yun pala, nakaramdam lang ng hirap. One month lang, wala pang one month ha, na nasa Pilipinas. Gusto na ulit bumalik sa abroad. Kasi nga, ah, hindi sapat eh. Hindi sapat yung kanilang mga naipon. Uh, kasi nga, mayroon pa rin nag-aaral. So, hugot ka pa rin ng hugot. Eh, syempre, maubos talaga yan pag hindi mo nilagay sa tamang, uh, lalagyan o hindi mo, hindi mo nilagay sa tamang paraan yung ang iyong kapirahan na naipon. So, bili dito, bili doon. Wala din. Babalik at babalik ka rin. Di ba? Kaya, so tayo mga O F W na nandito pa, na kaya pa nating magtrabaho. Guys, pag-isipan natin habang may, may lakas pa tayo. Kasi hindi habang buhay guys na, uh, malakas tayo, di ba? Hindi habang buhay na malakas tayo. Katulad ko, sinasabi ko ngayon, uh, na tama na, tapusin ko na lang yun. At, uh, ano na rin ako, di ba? Pero dahil sa pag-uwi kong ito, pag, uh, pag for good ko na ito, is, uh, may naisip naman ako na paraan kung paano ko mapalago yung aking mga naipon. So, yun. Hanggang, uh, andito pa lang, andito pa ako, guys, sa, sa, ano, sa, sa ibang bansa. Umiikot na yung aking kapirahan, guys. Umiikot na, kaya wala akong hawak na pera eh. Kasi umiikot siya eh. Umiikot siya. Hindi ko ini-stay sa, uh, hindi ko, hindi ko siya ini-stay sa isang tabi lang. Kumbaga, as in talagang ki, inaano ko yung um, kita, di ba? Kasi sayang eh. Sayang talaga, sobrang sayang. So, ganun nga guys yung ginagawa ko, di ba? Habang nagtatrabaho ko, at least gumugulong pa yung aking, ano, sweldo. Di ba? Talagang as in gumugulong. So, yun nga guys, yun, yun yung gustong-gusto kong i-share sa inyo eh, na nagtatrabaho na ako pero gumugulong pa rin yung aking kaperahan, ang aking kasweldohan, di ba? So, yun. Dahil utak lang yung ginagamit ko at ayaw ko rin naman na yung sahod ko is um, pang-allowance ko pa, pa tas papadala ko pa, di ba wala nang matitira as talaga. So, gumawa ko ng paraan para, para lang uh, gumawa yung, uh, gumawa ng yung sahod ko is hindi ako yung, hindi ako yung pinapaikot, kundi siya, sila yung pinapaikot ko, di ba? Ganun guys yung, yung technique na ginawa ko. Kaya, hindi ako nagpapatalo sa, uh, sa pera na yan. Hindi, hindi talaga. Kasi once na nagpatalo ka sa, ano mo, kapirahan mo, mawawala ka ng, mawawalan ka sa, mawawalan ng ano yung pinag-ipunan mo. So, yun. Sana maisip nila. Sana maisip ng mga ibang O F W ng ganito. Di ba? So, so tara na. Maglakad, <laughs> maglakad muna ako at baka mamaya maano pa ako. So, hanggang dito na lang. Bye-bye sa, hanggang sa susunod ulit. Ayun.